Hello, hello. Good morning, good morning mga ka-farmers, mga kabaka. Ayan, tapos na naman po tayo magpapawis ngayong umaga. Ayan, kita nyo po sa aking likuran, oh. Naka-upload na yung ating mga kumpay. Yun pa po sa likuran. Ayan, sa likod, meron pa. Tsaka may nakumpay po tayo ngayong ano, balat ng pinya. Ayan, oh. Ayan, mga balat po yan ng pinya. Pinagbalatan ng pinya. Isasama din natin mamaya sa pakain. Ayan, mamaya, uh, subukan nyo po. Tingnan nyo po mamaya yung kung paano ko ito sila papakainin ng pinagbalatan ng pinya. Maraming maraming salamat. Ayan guys, good morning, good morning. Ayan po ang kumpay natin ngayong umaga. Ang sinasabi kong balat ng pinya. At saka yung napier grass. Yan. Dalawang pagkain niya yung pagpipilian. Bahala na siyang mamili kung anong gusto niya. Ayan no, si Olila. Ayan, kinakain din naman niya yung balat ng pinya. Para kumbaga sa ano, may dessert siya. Manamis-namis. Ayan. Ayan na po si Olila. Ang iba naman nating bibigyan din. Para pare-pareha sila. Kain ka ng kain, Olila, na lumaki ka, na makabawi ako sa'yo. Hindi tayo pinalad sa nanay mo. Happy farming. At ayan nga din ang ating si ano, binigyan natin ng pinya. At una niya kinakain ay ang balat ng pinya. Mas masarap siguro sa kanilang panlasa ang pinya kaysa sa damo. Sabagay, matamis naman talaga ang pinya. Lalo kasi kung dito sa bayan ng Calauan kayo makakabili. Ayan po. Pinya lover din si Lea Daniela. Oh, kumain din naman ng ano, damo. Ayan, mapapakain po na tayo ng ano, pinya sa kanila. Marami kasi ngayon nagbabalat ng pinya sa aming bayan. Ang ginawa ko po kanina ay kinuha ko lahat yung kanilang mga pinagbalatan. Nakaipon tayo ng tatlong sako. Kaya yan, pinapakain natin dito sa kanila. Ito pa iba. Nag-uumpisa pa lang kasi ako magbigay. Ayan. Sa iba naman po. Ayan, same dito kay ano, kay Berong. Mas inuna niyang kainin ang pinya. Balat ng pinya. Ayan o. Binabakbakan niya na. Ice cream yummy. Yummy daw, yummy. Hmm. Ayan o, may pinya slices pa. Siguro overripe na.
Mm, sarap na sarap. Ang ating si Berong sa pinya. Araw-arawin na natin uli ang pagbibigay ng pinya dito. Ngayon ko lang ulit na try na mag uh, ano ng pinya. Kasi nakita ko nga ang dami dong nakatambak sa may bayan namin. Nakasako naman na. Kukunin ko, kuha ko na lang. Nakasilid na siya sa sako. Pipikapin ko na lang. Yan. Kita nyo. Sana gumanda na ang katawan lalo nitong ating si Berong. Mm-hmm. Kakaturok lang natin ng vitamins kahapon. Anong isang araw pala? Anong Huwebes. Ayan, tulo ang laway eh. Nahiya pa. Nahiya pa. Alis na ako. Kumain ka na. Ayan naman po ang ating si Garcia, oh. Ang nilalantakan niya naman ay damo. Hindi niya bet ang pinya. Yung tinakluban niya yung pinya, oh. Hmm. Ayan yung pinya. Hindi niya inuupakan. Ang mas gusto niya yung mga napier grass. Ayan. Ewan ko lang mamaya kung bibirahin din niya pag naubos niya yung ano, yung napier grass. Hindi kagaya ng iba natin nabigyan, mas nauna nilang kinain yung pinya. Ganda ng pinya, may laman pa. Mga hindi nabenta, tinapon na din nila. Naka-plastic pa eh. Tinanggal ko pa yung plastic. Ayan ang mga plastic. Ayan, nahiya na rin. Ito naman natin si Aventus. Ito naman si Aventus. Okay. Tumutulo ang laway sa katas ng pinya, oh. Tumutulo ang laway sa katas ng pinya. Ayan, oh. Favorite niya ang pinya. Meron din itong mga buo-buo. Yun, nakakuha siya. Mga hindi nabentang ano, mga binalatan nila na, na hindi nabenta. At saka yung mga na-overripe na, tinatapon na din nila. Jackpot yung ating mga baka ngayon. Ang ganda ng kumpay natin pinya. May buo-buo pa talaga. Ayan po.
Overripe. Hmm. Sige, pakabusog ka na. Nahiya ka pa, lumayo ka. Ayan, kinakain niya na. Ayan naman natin si Rosalinda. Takaw din ang pinya. O, takaw. Matamis kasi pinya dito sa amin eh. Makatas. Ayan o. May hinati-hati pa ako dyan eh. Mga buo. Ayan. Mga buo-buo yan. Sarap na sarap sila. Ayan ang ating si Rosalinda. Buntis na. Five months. Meron tayong aabangan dito. Taba naman ah. Ayan. Lantak ng lantak. Buti nagustuhan ninyo. Hindi ako napagod. Pinya lover din. Ang isang ito, oh. Pinya lover. May mga buo-buo pa eh. Kaya sarap na sarap sila. Yan ang ating si J R. Maganda-ganda na ang katawan. Malapad din ang puwet, oh. Bilog din ang puwet. Hmm. Yan, hindi niya pa pinapansin yung kumpay na napir. Mas inuna niyang kainin yung pinya. Sarap, J R. Kalat-kalat mo, lalangawin ka lalo niyan. Ako, oo nga pala. Lalangawin to lalo kasi winawaswas niya sa katawan niya yung ano, yung katas ng pinya. Ayun lang po mga farmers, maraming salamat. Thank you for watching. Share ko lang po na maganda rin pakain sa baka ang balat ng pinya.
Ayan, good morning, good morning. Tingnan niyo ba ang aking kumpay ngayon, oh. Buo. Dahil ayan, ang dami pa, oh. Tinadtad ko lang na pinya talaga. Binigay sa akin doon sa tindahan sa bayan. Ayan, isang tricycle. May babalikan pa ako. Hindi na nila maano, maiubos ibenta na overripe na. Sa dami ng pinya ng, sa bayan ng Calauan. Kaya jackpot ang ating mga baka. Sa halip na balat lang ang kakainin nila, may kasama ng laman. Ayan. Sarap na sarap siya. Gustong gusto niya ang pinya. Jackpot. Jackpot siya ngayon. Hindi na ako nangumpay ng napir. Ang daming pinya. Happy farming.